Ayoko na.
Orasyong pachikil-chikil.
Ayoko na.
Ah! Andiyan ka ba?
Ah, ah,
Ha? Sino sabi sa'yong papasok ka dyan? Saksakin!
Ah! Aray, masakit. Ah,
Anong pangalan mo? Sagot! Sagot!
Maria. Aray ko. Ayoko na.
Orasyong pachikil-chikil.
Ayoko na.
Puyo-puyo.
Ayoko na.
Tong tikto.
Pakawalan mo na ako. Aray ko.
Maria! Sumagot ka, Maria.
Pakawalan mo na ako.
Hindi kita papakawalan, Maria.
Aray.
Anong ginawa mo dyan?
Aray! Ah! Ah!
Sagot!
Aray. Wala.
Angat ang kamay na yan, angat!
Ah.
Idipa mo yan, Maria. Idipa mo yan, Maria.
Di pa na, oh.
Yan. Mo dyan sa katawan ng batang to.
Ang pogi niya kasi.
Pogi, Maria, dahil. Anong nagustuhan mo, Maria, sa batang ito?
Oo, wala Ah, pogi siya.
Sagot!
Ang pogi. Aray ko. Aray. Pakawalan mo na ako dito.
Maria!
Pakawalan mo na ako.
Sagutin mo muna ang mga tanong ko, Maria. Maria, sa pangalan ni Emil, Maria, magdadasal ako ng Latin. Kailangan mong sagutin ang mga katanungan ko, Maria. Dahil kung hindi, sa kapangyarihan na ipinagkaloob sa akin ng bathala, ika'y aking papatayin.
Wag, boss.
Tong kurikong, kong nang, tong nang, kurikong, Kong nang.
Boss. Boss, wag, boss. Boss, wag, boss.
Sa kapangyarihan ay ipinagkaloob sa akin ng bathala,
Boss.
kailangan mong sagutin ang aking mga katanungan, Maria. Anong ginagawa mo sa katawan ng batang to, Maria?
Ah! Sakit, aray ko. Aray ko, boss.
Sagot, Maria. Anong ginagawa mo dyan, Maria?
Wala.
Anong pakay mo sa katawan ng batang to, Maria?
Gusto ko nang kunin.
Ilang taon ka na, Maria?
10.
Wow, bata. Sa ipinagkaloob na kapangyarihan ng bathala sa aking mga kamay. Bilang ako ng tatlo at ikaw ay lalabas na, Maria. Isa. Dalawa.
Ah, ito na.
Labas!
Lalabas na.
Ah. Kung lumayas sa katawan ng batang ito dahil kung hindi, papatayin kita, Maria.
Ah! Ah! Ah!
Okay ka na, magaling ka na. Magaling ka na, wala na.
Galing na, boss.
Ano ka pala, nagustuhan ka pala ng dalaga. Si Maria daw.
Si Maria?
Oo, si Maria. Si Maria.
Oo, dati, bata na yun, nagkakagusto sa akin.
Ah, yun. So, okay ka na, wala na.
Okay na, boss. Salamat, boss, ah.
Hindi. Wala nang problema kung malaya.
Aray ko.
Kupal. Maria!
Po. Hindi ah.
Andyan ka pa ba, Maria?
Maria.
Ay, shit, Maria! Katawan ng batang to, Maria.
Gusto ko nang kunin. Hindi pa na, oh.
Yan.
Pa na yan.
Kong kong nang, tong nang, pulilang, kulilang.
Wala akong kurikong.